Ngayong araw, sasabak tayo sa isang mahabang biyahe papuntang Maynila. Simple lang ang plano, mag-commute, maglakad, at mag-aalay ng dasal ng pasasalamat kay Saint Jude. Naalala ko pa noong may sakit si Bunso. Dito ako taimtim na nagdasal na sana ay gumaling siya. Kaya ngayong maayos na ang kanyang kalagayan, panahon na para tuparin ang pangakong pagbisita. Kasama niyo ulit ako mga kasimple sa isang araw ng paglalakbay, dasal at kwento ng buhay. Dito lang sa Our Simple Way of Living. Baka po nagtataka kayo mga kasimple kung bakit naka-face mask pa rin ako. Dahil magko-commute at magwo-walking tour tayo ngayon sa Maynila. Mas mabuti nang may proteksyon lalo na sa biyahe at mataong lugar. Paalis si Daddy ngayon mga kasimple. May pupuntahan tayo at isasama ko kayo. Si Mami hindi kasama. Ihahatid lang tayo ni Mami. At tayo ay pupunta ng Manila. Magko-commute lang tayo. Kaya lang medyo maulan, oh. Hindi naman maulan, mahina lang. Pero ang kalangitan ay medyo kulimlim. Nandito na tayo sa highway. At salamat dahil ngayon ay hindi na maulan dito. Ayan, parang walang bakas ng ulan dito, Mami.
Sa atin lang sa mabuhay.
Oo. Banda dyan na lang yung Centro Mall. Doon tayo ihahatid ni Mami.
Tatawid kita. Ayokong napapagod ka.
<laughs>
Kasi mamaya walang tigil ang lakad mo.
Oo. Pupunta tayo ngayon kay Saint Jude. Doon ang ating destination. At sisimba muna siguro tayo. First time natin makakapunta kay Saint Jude. Doon yun sa may Mendiola, mga kasimple. Sa may Jose P. Laurel daw o Jose Laurel, yung street. Ito na pala yung Centro Mall. Bye-bye, Mami. Alis na si Daddy.
Bye!
Kiss Daddy.
Ingat.
Alis na si Mami. Dito tayo sasakay. Ayan, o, L R T Buendia. Dito na lang tayo. Nasa biyahe na tayo mga kasimple, papunta ng L R T Buendia. Medyo maulan ngayong araw pero ayos lang. Basta makarating tayo sa ating pupuntahan ay sapat na. Minsan kahit sa gitna ng ulan, tuloy lang ang lakad basta malinaw ang dahilan.
Two hours later.
Nandito na tayo sa may L R T Buendia. Ayan, o, kita nyo. Ang lakas ng ulan. May dala naman tayong payong. Punta na tayo doon sa may L R T station.
Ayun na yung L R T station. Dito tayo bumaba sa bandang unahan. Kasi nagpababa na yung bus driver doon. Ay mga kasimple, ayan ang ating itsura. Naka-sombrero, naka-jacket, at naka-face mask. Dito na tayo sa taas. May beep card naman tayo, kaya itatap na lang natin. Pasok na tayo. Hintay lang tayo ng bagong tren. Dito na tayo sa loob mga kasimple. Dito tayo sa L R T Buendia Station. Sana pagdating natin ng D. Jose, doon tayo bababa eh. Hindi na sana masyado maulan. Wala nang ulan dito. Pero makulimlim pa rin. At least, maayos tayo makakasakay papuntang Mendiola. Ito yung istasyon mga kasimple. Dito tayo papuntang Recto. Ayan, Recto. Matawid lang tayo sa kabila. Doon tayo sasakay papuntang Mendiola. Dito yung tawiran. Tapos sa kabila tayo sasakay. Medyo pumapatak-patak na naman ang ulan. Oh. Nakapag-walk na rin tayo dito. Kung sinusubaybay niyo isa natin channel. Ito yung mga biyahe mga kasimple. Kaya lang umulan eh. Siguro dadaan naman ito ng Mendiola. Tama-tama itong binaba natin. Itong footbridge ng Mendiola. Ayan. Tawid lang tayo sa kabila. Dito naman sa side na to ay yung U E.
Akit lang tayo dito para makarating tayo doon sa kabilang side. Maaliwalas ulit ang panahon dito. Mabuti naman. Para maging maayos sana yung ating simula. Ito na yung kabilang side. Yung pang Mendiola.
A little later.
Nandito na tayo mga kasimple sa shrine ni Saint Jude. Tahimik akong nakisabay sa misa, dala ang pasasalamat ko sa paggaling ni Bunso. Noong mga panahong may sakit siya, dito ako humiling na sana ay bumuti ang kanyang kalagayan. Ngayon, heto ako, personal na pumunta para makapagsimba at maiparating ang taus-pusong pasasalamat.
Moments later.
Sumakay tayo ng tricycle para makarating tayo ng Quiapo. Tapos uh, from there, siguro mag-L R T ulit tayo sa may Carriedo. Pabalik ng Buendia. Ano to? Anong lugar to? Arlegui. Ah, Arlegui. Oo. Arlegui pala to, mga kasimple. Papuntang Quiapo tayo. Wala tayong masyadong vlog kanina dahil medyo maulan nga, ang hirap. Nag-walking tour tayo kanina, tapos nagpa-vlog din tayo. Kaya medyo ingat-ingat lang tayo muna. Diretso tayo ngayon doon sa may R. Hidalgo sa Quiapo. Baka kumain muna tayo pagdating doon. Nandito na tayo sa Quiapo, mga kasimple. Dito sa may Quezon Boulevard. Punta lang tayo dito sa may Mang Inasal at makakain. Diyan sa kabila ang Quiapo Church. At dito naman tayo kakain sa Mang Inasal. Dito na yung R. Hidalgo. Tapos ito yung Mang Inasal. Kain muna tayo. At alas tres na yata. Dito na tayo sa Mang Inasal. Kain lang tayo ng isang mabilis. Tapos biyahe na ulit tayo pabalik ng L R T Buendia. Ito na yung ating order, mga kasimple. Isang rice, chicken, may gulaman tayo at saka extra rice. Tapos meron tayong kalamansi, pwede tayong gumawa ng sausawan na may toyo. Ito yung ating mga gamit. Dito nakalagay yung ating camera. Dito naman yung ating mga damit. Meron tayong dalang damit at saka tuwalya o bimpo.
Twenty minutes later.
Balik na tayo sa Quiapo. Dito, tawid tayo sa may underpass. Ito yung underpass dito. Para makatawid tayo dyan sa kabila. Ayan. Dito na tayo sa underpass. Try natin kung dito nga yung exit papuntang Quiapo. O doon sa may Plaza Miranda.
Tingnan natin kung tama. Pero parang bakit ganon? Parang hindi yan. Saan tayo napunta? Ah, lumampas tayo. Dito yung Quiapo. Yan. Ito yung Plaza Miranda. O, di ba? Dito rin tayo bumagsak. Ito na yung Plaza Miranda. Salamat, di umuulan dito. Basa lang ang semento. Pasok lang tayo bago tayo pupunta ng L R T. Tapos na tayo mga kasimple. Basta tayo. At punta na tayo ulit ng Carriedo doon sa may L R T station. Dito na tayo sa L R T Carriedo Station. Dito sa Rizal Avenue. Tapos dito yung pa-Baclaran. Ang haba ng pila oh. Buti may beep card tayo para dire-diretso tayo. Dito na tayo ulit sa taas. Antay lang tayo ng susunod na tren. four fifteen P M na. Medyo parami na yung mga commuters oh. Hindi pa masyadong maraming sakay. Makakapwesto pa tayo ng maayos-ayos. Oh, marami na rin pala. Punuan na. Punuan na nga.
A few inches later.
Dito na tayo sa Buendia Station.
Kami nga, dyan tayo sasakay sa may Jack Liner. Palabas na tayo. Daming tao. Nandito na tayo sa may Taft Avenue, L R T Buendia Station, mga kasimple. Yan yung papuntang Baclaran. Subukan lang natin dito mag-walking tour. At di pa tayo nakakapag-walk dito bago tayo umuwi. four thirty-five P M na.
One hour later.
Matapos ang lakad natin sa L R T Buendia area, nandito na tayo ngayon sa bus terminal. Mahaba ang pila pero ayos lang. Sanay na tayo mga kasimple sa ganitong biyahe. Ang mahalaga, makauwi tayo ng ligtas at makasama ulit ang pamilya. Nandito na tayo sa Walter Mart, mga kasimple. Dito natin antayin si Mami. Papunta na yon. Bibili lang tayo dito ng gatas ni Inang sa Mercury. Dito na ako pinapunta ni Mami kasi hindi maganda yung daan sa bukid. Medyo may lubak-lubak na doon. Kaya dito na natin aantayin si Mami. At habang inaantay natin, tamang-tama, bili muna tayo ng gatas ni Inang.
A few minutes later.
Ito na yung gatas ni Inang. Antayin na lang natin si Mami. May upuan pala dito, upo muna tayo. Nandito na pala yung sundo natin. Akalain mo yon. Nagpi-picture pa ako sa send ko eh.
Ako nga eh. May picture pa itong damuhong to.
<laughs> Kumusta si Bunso? Ha?
Wala nang ginawa kundi kumain na kumain. Pero hindi niya yung pouch, hindi niya naubos. Kalahati lang.
Oo.
Tapos ngayon, yung pinabili seven eleven, kinain niya kanina alas kwatro.
Oo.
Tapos kinain niya uli ngayon, may natira pang konti.
Ano ba yung pinabili?
Ha?
Ano yung pinabili?
Fish fillet.
Kaya nagsimba si Daddy kay Saint Jude. Dahil pinag-pray natin si Bunso nung nilalagnat nung gabi. Di ba thirty-nine ng lagnat niya noon?
thirty-nine point two.
Oo. Nag-pray natin. Kaya nagsimba tayo kay Saint Jude. At the same time, nag-walk na rin tayo doon. Dito na tayo kay Lolo Enteng. Yung resibo ng L B C, kukunin natin.
<laughs> Kami ni Bunso nga kumuha eh.
Ha?
Kasi nag seven eleven siya eh.
Bilisan mo, may nag-aantay na sa'yo.
Oo nga eh.
Nakabartolina na naman.
Eh, tatakas kasi yan eh.
Ah, ano? <laughs>
Jay, inom ka ng gamot. Ay, hindi.
Okay na, andito na si Daddy. Okay na.
Iinom yan.
Okay na.
Hindi pwedeng di iinom yan.
Okay na.
Oh, hindi matapos-tapos sa salubong. Oh, ngayon lang tayo nakapagpalit ng damit mga kasimple. Hindi na tayo nakapagpalit kanina nung nasa biyahe kasi umulan nga sa Manila at ang daming tao. Wala rin tayong uh, fast food na pwedeng puntahan para makapagpalit. Salamat po sa inyong pagsama sa akin ngayong maghapon. At kung umabot kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.